Tatlong pasahero ang patay sa lumubog na bangka sa Gumaca, Quezon. Ang kapitan ng bangka bigla na lang naglaho na parang bula matapos ang insidente. At ang Coast Guard, mabagal daw ang pagresponde. Umaaksyon si Jen Calimon.
Hinang-hina pa ang babaeng ito ng masagip ng mga residente sa Salome Port, Gumaca, Quezon. Kabilang siya sa 63 pasahero ng MB Lady Imee na lumubog sa laot noong Biyernes. Si Aling Norlene, ramdam pa rin ang takot.
Yung pong nangyari kahapon, akala ko po hindi na po ako makakabalik ng buhay.
Nalulungkot din siya dahil kasamang nalubog ng bangka ang binili niyang gamot para sa nanay na na-stroke. Kwento ng ilang survivor, 20 minutos pa lang silang pumapalaot ng hampasin ng malalaking alon ng bangka.
Nagpanik na ang tao kasi nga yung bangka pupuno na ng tubig, eh mas maraming bata. Ayun, umakyat ang tao sa bubong, lumubog yung ilalim.
Ayon sa mga otoridad, alas 5 ng hapon nakatakdang pumalaot ang bangka, pero alas 3:30 na ito bumiyahe.
Pagpasok nila doon sa kung tawagin ay panasaan at kasi nag-high tide, ay di kalakasan ng alon doon, sinalubong sila ng malalaking alon na mas mataas pa doon sa bangka nila.
Tatlong pasahero ang patay sa paglubog ng bangka. Nawawala naman ang kapitan na si June Navares.
Buhay waray ko po. Gawa ng nakakuha po siya eh. Nakapag-rescue po siya. Katulong po siya sa pag-rescue. Natatakot lang po siguro.
Dismayado naman ang ilang residente sa umano'y mabagal na pagresponde ng Coast Guard.
Yung nandito na yung bangka, tsaka dumating ang mga Coast Guard. Yung malalayong bangka, ba't mas nauna pang dumating? Bakit yung speedboat ay hindi agad nakarating?
Nakalagak na ang mga labi ng tatlong nasawi sa St. Peter Funeral. Dinala naman sa District Hospital ng Gumaca ang mga sugatan. Pinaghahanap pa rin ang kapitan ng bangka na maharap sa kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide at physical injuries. Umaaksyon, Jen Calimon, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.